The United States government is seeking the extradition of televangelist Apolo Quiboloy. In a text message to the Inquirer on Wednesday, August twentieth, Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Babe Romualdez confirms that the U S government sent documents on Quiboloy's extradition to the Department of Justice. According to Romualdez, the U S government has been seeking Quiboloy's extradition since June. In September last year, President Bongbong Marcos said Quiboloy should first deal with cases filed against him in the Philippines before facing his charges in the U S. Quiboloy was indicted by a federal grand jury in the U S for conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, and bulk cash smuggling. He is currently detained at the Pasig City Jail on charges of child abuse and human trafficking before Philippine courts.
Ito na ang kinatatakutan ni Pastor Apolo Quiboloy, ang self-proclaimed appointed son of God, na matagal din siyang namayagpag sa kanyang relihiyon, ang uh, Kingdom of Jesus Christ, at meron siyang kaharian. Kung maalala ninyo, noong nagtago siya kasagsagan sa paghanap dahil siya'y wanted sa patong-patong na warrant of arrest, meron pang uh, warrant of arrest sa Senado at Kongreso at meron pang sa mga kaso niya, naglabas siya ng opisyal na pahayag. Ang opisyal niya na pahayag ay kaugnay sa una, may kondisyon siya. Susuko siya kung ang presidente mismo, ang Department of uh, Justice, ang uh, N B I at ang P N P chief ay lalagda na di dapat siya i-turn over doon sa U S. Bakit kaya takot siya na haharap sa kanyang mga patong-patong na kaso doon sa Estados Unidos? <clears throat> Dahil ba wala siyang mapagsandalan doon? Pero kakalabas lang na balita. Ito, kinumpirma ng Department of Justice ang kinatatakutan ni Pastor Apolo Quiboloy na extradition ay dumating na ang mga dokumento. Ulitin natin ang balita.
The United States government is seeking the extradition of televangelist Apolo Quiboloy. In a text message to the Inquirer on Wednesday, August twentieth, Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Babe Romualdez confirms that the U S government sent documents on Quiboloy's extradition to the Department of Justice. According to Romualdez, the U S government has been seeking Quiboloy's extradition since June. In September last year, President Bongbong Marcos said Quiboloy should first deal with cases filed against him in the Philippines before facing his charges in the U S. Quiboloy was indicted by a federal grand jury in the U S for conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, and bulk cash smuggling. He is currently detained at the Pasig City Jail on charges of child abuse and human trafficking before Philippine courts.
So, ang tanong, I-turn over kaya ito ng Department of Justice sa Estados Unidos batay sa mga dokumentong natanggap nila? Kinumpirma ngayon pa lamang itong uh, mga dokumento sa extradition kay Pastor Apolo Quiboloy. Pero ang patong-patong na kaso niya dito, maiwanan ba ni Pastor Apolo Quiboloy? Kung siya dalhin sa Estados Unidos, eh, ano ang sitwasyon sa mga kasong lilitisin dito sa ating bansa? Ano sa palagay ninyo? Comment kayo below. And then, sa matagal na panahon, namayagpag si Pastor Apolo Quiboloy. Isa siya sa mga tagapagtuligsa sa doktrina at pananampalataya ng Simbahang Katoliko, lalo na sa mga santo, sa Purgatorio na nauna nating tinatalakay at sa Holy Trinity dahil uh, di naniniwala si Pastor Apolo Quiboloy ng Holy Trinity, Oneness siya. So, bago tayo papasok sa debate, ito ang tinatalakay sa sa iyong araw kaugnay kay Pastor Apolo Quiboloy. Siya ba'y negosyante na ang kanyang puhunan ay ang Biblia?
Isang bagay na hanggang ngayon ay pinag-uusapan. Isa nga ba siyang propeta o isang negosyante na ginagamit ang pangalan ng ating Panginoong Diyos para kumita at para yumaman? Apolo C. Quiboloy. Siya ang isang pastor na naging kilala, lalo na nang naging kaibigan niya ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Lalong higit naging kilala siya dahil sinasabi niya na siya raw ang appointed son of God.
Ginawa lang niya akong hinirang niyang anak sapagkat tapat ako sa kanyang mga salita.
So dito lang sa Pilipinas natin makita, mga kapatid. Una, merong Diyos Ama. Taga saan yan? Uh, P B C M, no? Sa Misamis Oriental nakabase. Ang kanilang founder ay kinikilalang Diyos Ama. Pero kung punta ka naman doon sa Dinagat Island, hmm, meron namang napakilala doon na Diyos Espiritu Santo. Yeah.
Uh, sa Misamis Oriental, may P B C M. Doon sa Dinagat Island, may uh, P B M A. Si uh, Tomas Eugenio doon. No? So, sa Davao din, may appointed Son of God. At sa Punta Santa Ana, Manila, may anghel, si Felix Manalo. Abay, grabe talaga dito sa Pilipinas, no? Ang Peking Trinity nakatira sa Mindanao mismo. Oh. So, at may anghel na nandyan sa Luzon. So, tuloy natin to.
Before they can come to the Father, they go through me. Every human beings. Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Yan. Uh, inangkin talaga niya ang uh, karapatan na para sa ating Panginoon Jesucristo San Juan. Ha? Na sinabi niya, I am the way, the life, and the truth. At iyon din. Uh, inaangkin ni Pastor Apolo Quiboloy. At daming naniniwala sa kanya.
At pagkatapos nga nito ay naging katawa-tawa ang pangalang Pastor Apolo Quiboloy sa internet, sa social media at maging sa publiko.
Pinakakalaban ni Ka Alice.
Sino?
Feeling ko si, si, si Quiboloy. <laughs> Yung nagpahinto ng lindol.
Nandito din si Quiboloy na Kuykoy.
Ngunit noong nire-research ko mga kaibigan ang mga bagay patungkol kay Pastor Apolo Quiboloy, tinitignan ko kung sino nga ba ang pinakamayaman na pastor sa buong mundo. At nagulat ako na si Pastor Apolo Quiboloy ang pinakamayaman na pastor sa buong mundo dahil naglalakihan ang kanyang mga assets, napakarami niyang mga eskwelahan, universidad sa iba't ibang bansa. Meron din siyang mga private planes na nagkakahalaga ng ilang mga milyon na kung ito ay i-estimate ay nakakahalaga ito ng nine hundred million pesos. Mayroon din siyang Mercedes-Benz na G-Class na umaabot ng sixteen point five million pesos. Kingdom na kung ito ay matatapos ay magiging mas malaki pa ito sa Philippine Arena ng Iglesia ni Cristo na umaabot ito ng thirteen billion pesos. Ang Glory Mountain ni Pastor Apolo Quiboloy ay umaabot ng one billion five hundred million pesos. Sonshine Media Network International o S M N I, isa itong television network na ang nagmamayari ay walang iba kundi si Pastor Apolo Quiboloy din na nagkakahalaga ng one billion five hundred million pesos.
Where in fact mga kaibigan, si Pastor Apolo Quiboloy ang nagpahiram ng eroplano sa dating Pangulong Duterte.
Si Pastor Quiboloy ang nagpahiram po ng eroplano at helicopter kay Duterte noong panahon ng kampanya.
At sabi pa ng isang network, si Pastor Apolo Quiboloy daw ay may estimated na net worth na nagkakahalaga ng one hundred sixty million U S dollars na kung ito ay i-convert natin sa peso ay umaabot ito ng eight billion six hundred eighty-seven billion seven hundred sixty thousand pesos. Oo mga kaibigan, ganito kayaman si Pastor Apolo Quiboloy. Ngunit ang tanong ay, saan nga ba galing ang kayamanan ni Pastor Apolo Quiboloy? Ang Kingdom of Jesus Christ ay naitatag noong September one, nineteen eighty-five na kung saan nagsimulang mag-preach si Pastor Apolo Quiboloy sa Villamor, Agdao, Davao City na mayroon lamang siyang fifteen members. At dito niya na-receive ang critical responses na siya ay nagkiklaim na siya daw ang appointed son of God. Oo, inaangkin niya na siya raw ang anak ng Diyos. Ngunit merong statement pa si Pastor Apolo Quiboloy na siya raw ang father mismo. Oo mga kaibigan, na-promote na ang pagsabi ni Pastor Apolo Quiboloy na hindi lamang siya appointed son of God, kundi siya rin ang God the Father.
The begotten Son came and became the Redeemer. The Word made flesh is Jesus Christ, called the begotten Son.
At kung ating makikita, tila baga may behind the scenes ang mga ginagawa ni Pastor Apolo
Imagine, uh, maliban na siya ang appointed son of God, may aral pala si Pastor Apolo Quiboloy na siya din ang God the Father.
Quiboloy. At kung ating makikita, hindi ba't nakakaduda na ang pastor na ito ay hindi talaga tunay na propeta, kundi siya ay isang negosyante? Ano sa tingin niyo mga kaibigan? I-comment mo naman sa ibaba upang malaman ko rin ang iyong kuro-kuro. At balik tayo sa ating katanungan, saan nga ba nanggagaling ang kayamanan ni Pastor Apolo Quiboloy?
Oh, ang tanong dito, kung uh, meron ng extradition para kay para kay Pastor Apolo Quiboloy, natanggap na sa Department of Justice. Meron na kayang warrant of arrest din? Galing sa I C C para kay Senador Bato? How about kay Senador Bong Go?
Simple lang naman ang turo sa simbahan na itinatag ni Pastor Apolo Quiboloy. Sinasabi niya na siya ang appointed son of God.
Ang appointed Son.
Pagkatapos ay ang nag-o-obey sa kanya ay pagpapalain at magmamana ng langit na bayan.
That is how heaven works. That's why when it comes to the appointed Son as your model, do you see when I do the work of the Father?
Ito pa ang mga statement ni Pastor Apolo Quiboloy sa kanyang mga sermon. Atin itong panoorin mga kaibigan.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
At very critical dahil sinasabi niya na kung hindi dadaan sa kanya ay hindi makakapunta sa
Di ba sinabi din ni Pastor Apolo Quiboloy na siya ang lalagda umano para sa kaluluwa?
Abay, nakakulong siya. Sino na kaya ang lalagda ngayon?
Langit. Kaya naman nakakatakot, sino ba naman ang ayaw na mapunta sa langit at mapunta sa impyerno? Kaya napaka-crucial ng kanyang mga sinasabi. At sa lahat ng kanyang mga sermon ay makikita dito ang salitang obedience. Atin itong tignan, mga kaibigan.
Are you perfecting obedience? Oh, I will kill you if you will not obey me.
At ang isa at pinaka-fundamental na aral at turo ni Pastor Apolo Quiboloy ay ang pagbibigay ng pananalapi. Ito pa ang mga statement ni Pastor Apolo Quiboloy.
It is the tithes. Matigas ako sa pangangaral ng tithes. Hindi ka lang magbigay ng iyong tithes, magnanakaw ka na. Pagkatapos mag- magbigay ka ng tithes, tithes, huwag mo na baguhin yon because that is already God's will. Siya na ang nag-decide kung magkano ibibigay mo. Tithes, ten percent.
Oo mga kaibigan, napakahalaga naman talaga ng salitang tithe sa lahat ng mga simbahan dahil ito talaga ay biblical principle. Kaya lang, dito na pumapasok ang ibang turo ni
Okay, ang uh, na- narrator nito sa iyong araw, Seventh-day Adventist. Meron sila ding tithes. Oh, ang Seventh-day Adventist. ten percent. Ganon din kay Pastor Apolo Quiboloy. Maliban na meron siyang mga humihingi ng mga abuloy sa iba't ibang panig sa mundo at yung iba'y nagkunwari na mga pipi, di ba? At yung iba'y mga estudyanteng nagbibinta ng kung ano-ano, uh, may kuta daw sila.
Pastor Apolo Quiboloy dahil may mga kota na na kailangan mong i-meet upang sa ganun ay maging karapat-dapat ka sa kingdom ng ating Panginoong Diyos. At ito ay isiniwalat ng ilang mga dating kaanib ng Kingdom of Jesus Christ na ipinatayo ni Pastor Apolo Quiboloy. Atin silang panoorin, mga kaibigan.
Have given right away a financial uh, quota, you know, like just right away, you know, when I get back, I just baptized and then they're giving me like two thousand Singapore dollars.
At dito nga, nabalita rin sa Rappler ang patungkol kay Pastor Apolo Quiboloy noong December tenth, twenty twenty-one. Root of all evil, Quiboloy Church demands for money, Mar followers in death. Kung gusto mo talaga na mapabilang sa Kingdom of Jesus Christ na ikaw ay makakapunta sa langit na bayan, ay kailangan mong maging spiritual worker. Ito pa ang banggit ni Pastor Apolo Quiboloy. Atin siyang pakinggan, mga kaibigan.
Towards the end of the events, there's um, encouraging a message that whoever wanna join and become a full-time worker, it's gonna be a great calling. This is the best calling of your life because you're gonna be serving the best of the best, which is the Lord Jesus Christ.
Mga manggagawa sa Espiritu.
Yung manggagawa, yun ang tatanggap ng reward. Ang reward ay buhay na walang hanggan. Kaya huwag kayong manatiling new convert.
Dami talagang naniniwala ni Pastor Apolo Quiboloy. Di ba ba sabi niya, ang mga miyembro niya ay <clears throat> aabot daw sa mahigit walong milyon. Pero, kumusta ba yung pagtakbo niya sa pagkasenador? Di ba? Merong mahigit limang milyon. Kung totoo na meron siyang mahigit walong milyon, pagkatapos may mahigit lamang limang milyon na bumoto sa kanya, asan na yung iba kung totoo man?
Huwag kayong manatiling disciple. Huwag kayong manatiling member. Kailangan maging worker kayo in the spirit. Pagka worker in the spirit na kayo, anak na kayong tunay ng Diyos na pwedeng pagkatiwalaan din.
O, worker in the spirit, yun ba ang mga magsolicit at magbinta para magiging mga anak?
Hallelujah.
Oo, ang pagiging spiritual worker ay magtatrabaho ka sa kingdom na itinatag ni Pastor Apolo Quiboloy. Magpapanggap ka na estudyante, magpapanggap ka na bulag, pipi o anumang kapansanan. Pagkatapos ay ikaw ay hihingi ng donasyon sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ang iba ay nagpapanggap na estudyante, mga kaibigan, na nakuhanan pa ng isang babae na dating kaanib ng Kingdom of Jesus Christ. Kinonpronta niya ang isang lalaki na nagtitinda ng mga produkto ng mga pagkain sa isang fast food restaurant. Atin itong panoorin, mga kaibigan.
So I can tell you how we get a lot of money. Number one, pretend that you are a student. You are a student, you are a self-supporting student, and you are doing this um, for your study, to continue your study. You don't have parents, you don't have family, and yet you are surviving as a um, student. So they will give you a big chunk of money because they feel terrible. Now, the other thing is we pretend that we were deaf and mute. So we, we try to do the sign language pretending that we were deaf and mute.
Ayaw ko nga po kumano, hindi ako tao. Kasi talaga ako sa alas ng sideline ko.
Dati ako ganyan. Dati trabaho ko yan. Dati ako kay Quiboloy. Itong trabaho ko, namimigay ng letter sa mga customer sa fast food. Nagtitinda ng kakanin, pastillas, ganyan din ang trabaho ko. Alam mo, kilala ko yan eh. Para kay Pastor Quiboloy yan.
Hindi.
Sa akin kaysa.
Membro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay uh, kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Kasi wala nang membro mo na nag, nagbenta ng photo? Naku, Quiboloy.
At kung ating makikita, mga kaibigan, ininterview at kinonpronta si Pastor Apolo Quiboloy ng isang journalist na dumalaw pa sa Davao upang tanungin ang mga katanungan na kung bakit napakayaman niya habang ang mga miyembro niya ay sobrang naghihirap. Ito pa, atin itong panoorin mga kaibigan.
This may be the most beautiful spot in the Philippines, mm-hmm. And it's paid for by people who live on two dollars a day. So how do you justify your, your lifestyle? I mean, your watch could probably feed a hundred families for a month.
If it's not God's will for me to have these things I have, you can take it away.
Yeah.
It is God's will that, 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 that we follow. If it is God's will for us to live like this, you know, you can have a broken heart looking at me, but what can you do?
At sobrang nakakamangha ang mga kasagutan ni Pastor Apolo Quiboloy patungkol sa mga bagay na ito. At ang katanungan ay, hanggang kailan magiging ganito si Pastor Apolo Quiboloy? Not until nagkaroon ng iba't ibang kaso si Pastor Apolo Quiboloy na may kinalaman sa child trafficking. Hindi lamang child trafficking, kundi sexual trafficking mga kaibigan, na ito ay isang mabigat na kaso na ipinaparatang kay Pastor Apolo Quiboloy ng United States of America.
Wanted na ng F B I sa Amerika ang religious leader na si Pastor Apolo Quiboloy dahil sa pagkakasangkot umano sa sex trafficking, panloloko at pagpupuslit ng pera.
At kung ikaw mga kaibigan ay kaanib ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apolo Quiboloy, ay wala po akong hangarin na kayo ay siraan maging si Pastor Apolo Quiboloy. Atin lamang ipinapakita kung ano ang katotohanan. Ika nga sa John eight verse thirty-two, at malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Tunay mga kaibigan na hindi kay Pastor Apolo Quiboloy ang susi patungo sa langit na bayan na binabanggit sa Juan fourteen verse six. Juan fourteen verse six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Mga kaibigan, walang ibang daan kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Na kung ating makikita, hindi si Pastor Apolo Quiboloy ang daan patungo sa langit na bayan, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Kaya naman imulat natin ang ating mga mata sa sinasabi ng Banal na Kasulatan. Dahil kung hindi natin binabasa ang Banal na Kasulatan, tayo ay mabubulag ng mga pastor na ang kagustuhan lamang ay ang pansarili na kaligayahan.
Yan. Dito na ba magwawakas Ang self-proclaimed appointed Son of God? Kung ang claim ni Pastor Apolo Quiboloy, yung lindol na pa-stop niya, di ba? Nag-viral si Pastor Quiboloy noon, pina-stop daw niya ang lindol. Ngayon, mapa-stop kaya ni Pastor Apolo Quiboloy itong kinatatakutan, ah, kinatatakutan niya noon na huwag siyang i-turn over sa Estados Unidos? Abangan natin ano ang takbo kaugnay dito, mga kapatid, no? Sa kay Pastor Apolo Quiboloy.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.